Gabi na nga to mga mawe, kaya naman nagluto na nga rin pala ako ng aming uulamin. Kung mapapansin nyo nga, nangongo nga ako magsalita for today's video. Paano ba naman kasi nahawa na nga ako ng sipon ni C J. Ang sakit na nga rin ng ulo ko mga mawe, pero for the go pa rin nga tayo sa pagvo-voice over. At dahil nga nanay na tayo, hindi tayo pwedeng mapagod. Pwede naman tayo magpahinga pero laban, ganon! Usong-uso nga talaga yung sakit ngayon, mapabata man o matanda. Pati nga ako na hindi naman madalas dapuan ng mga ganitong sipon, eh talaga namang tinamaan. Kaya naman mga mawe, parehas tuloy kami ni C J ngayon na naggagamot at nagpapagaling. Wala nga munang lalabas ng bahay for today's video. So eto na nga mga mawe, going back nga dito sa video. Naglagay na nga pala ako dyan ng crispy fry at saka nga isang itlog. At naglagay din pala ako ng dalawang kutsarang cornstarch. At syempre hindi ko makakalimutan nga itong oyster sauce. Naglagay na nga rin pala ako niyan mga mi. At hinalo-halo ko nga lang yan ng mabuti para naman nga maghalo, ganon. Nakukulangan nga ako sa itlog kaya naman ayan, dinagdagan ko na. Hinalo-halo at minekos-mekos ko nga lang yan mga mi. Para naman magpantay yung lasa niya. At eto na nga, nagprito na nga rin pala ako dito. Nagpainit nga lang ako ng mantika at inilagay ko na nga rin yan mga mawe. At eto na nga, naglagay pa nga ako ng isa para naman hindi nga sayang itong pagluluto ko dahil kasya pa naman. Alam kong hindi lang ako ang ganito na nagtitipid, ganun. Ang mahal ba naman kasi ng gasol ngayon, no? So habang nagluluto nga ako mga mi, meron nga akong isi-share sa inyo kaya makinig kayo ha. Kapag nga hindi kayo nakinig, naku, sinasabi ko sa inyo, charot. Para nga to sa mga nagsisimula pa nga lang sa mundo ng vlog. Dahil marami nga akong komamis na napapanood na nawawalan na nga sila ng pag-asa dahil nga sa views na natatanggap nila. Huwag nga kayong ma-pressure mga mi sa views, basta i-enjoy nyo lang yung ginagawa nyo, ganon. Kasi kung views talaga ang palagi mong titingnan at pagbabasehan, eh talaga namang ma-pressure kami. Kasi ganyan na ganyan talaga ako nung nagsisimula pa lang, talaga namang malungkot ako kapag nga ang konti ng views ko, ganon. Pero syempre, dahil gusto ko nga yung ginagawa ko, kaya for the go pa rin nga ang pag-upload ko mga mawe. Dahil nga gusto ko rin tong ginagawa ko at para bang fashion ko na nga talaga yung mag-video-video, kaya naman in-enjoy ko na nga lang. Kasi maniwala kayo mga mawe, meron at meron at meron talagang isang video na magba-viral sa inyo. Basta maniwala ka lang kay Lord, ibibigay niya yan in God's will, ganon. Yung tipong gigising ka at magugulat ka na nga lang talaga na meron ka na nga nag-viral na video. Kasi ganun na ganun talaga yung ginawa ni Lord sa akin. Kaya mga mi, ituloy mo lang, go lang, laban, ganon. Huwag na huwag kang susuko, lalo na nga't naumpisahan mo na. Kaya naman, hanggat may pangarap tayo mga mawe, eh magpatuloy nga lang tayo sa buhay. Ang dami ko na naman ngang dinaldal, kaya nga eto, natapos ko na nga palang pakainin at paliguan itong si C J. Kaya naman, for the go na nga ang bata at matutulog na yan. Salamat sa pagtanaw!